Mabuka na niya yung mata. Kita ninyo mga kahiyol. Oh.
Aw.
Wow.
Tong niagi di jud na siya kabuka. Wala na naghubag iyang mata. Tao na to. Wala na ba sipon? Kaya mga kahiyol. Wala na.
Limpyo na yung baba.
Limpyo na. Dala mga kahiyol. Kuha na siya. Isa ka sachet, isa ka galon. Upat lang ka sachet atong timplahon kay init man. Mao ray gwapo i purga kay init ang panahon. Tama kayo. Butang nato ni diri mga kahiyol. Moinom na sila na mga kahiyol.
Tapok na mga kahiyol. Boss, tamos mga kahiyol.
Mostamos mga kahiyol. For today's video mga kahiyol, magtira na tag purga sa tuang manok din mamahog ta karon, i-dry lang sa nato, dili sa ta maghumol kay para uhawon jud sila ba. Magpurga tag bastonero, ang among ginagamit og pangpurga Bastonero Plus man yata.
Lang kuha sa nako.
Mao na mga kahiyol.
Among ginagamit.
Among ginagamit na kuan
Pang ano.
Bastonero Plus. Naman po na sa kuan mga agribit, dali ra man na yung mapalit ni siya. Mao na among ginagamit. Goods po siya mga kahiyol atong niagi. Paspas ang tubo sa manok. Dili na siya pang komersyal mga kahiyol.
<laughs>
Pala na kanang idea lang ba og sa katong pareha sa mua nga nagbuhi-buhi og ginagmay. Mao na siya atsok gamiton jud, gwapo pud.
Gamit.
Og shout out pa daan mga kahiyol sa atong sponsor mga kahiyol kay kaning amo ang ginaatiman mga kahiyol, dili man ni amo ah. Igor may nagatiman diri. Mao nang sa katong tag-iya og nagfinance mga kahiyol, sila ay nag-supply sa mga pagkaon kani. Og katong ma-reach out na mo sa amo ang mga video mga kahiyol. Ang tag-iya ni mga kahiyol si Mami Brace ug si Sir Jeremy. Na sila negosyo mga kahiyol. Na sila Digo Solar nga kuan.
Solar.
Tanang kinahanglan nyo nga solar lights mga kahiyol, mo install po sila og mga solar panels mga kahiyol ug kinahanglan mo og ingon ana nga kuan mga kahiyol, mga solar lights labaw ra karon nga gwapo ay kanang lisod ang kuan sa panahon, mahal ang billing sa mga kuryente o sige burn out.
Convenient pa. Oh, grabe.
Ginahan mo mo purchase mga kahiyol. Na sila store sa Samal, laban sila store diri sa Digos mga kahiyol. Visit lang mo sa Digos Solar nga page mga kahiyol.
Ang link kay nasa comment section.
Ibutang na namong link sa comment section mga kahiyol.
<laughs> Ah.
Ila ang family business mga kahiyol. Hinaot sa katong ma-reach out na mo nga gusto mo kuan mga kahiyol, pag inquire lang mo sa ilaha mga kahiyol.
Achop. Oh.
Atsyop kayo ilang serbisyo ug mga produkto mga kahiyol. Tanawan nyo, goods kayo.
Good kayo. Daghan na pud sila mga na-install, daghan na pud sila og kanang mga gipang-installan. So good kayo ilahang ano, ilahang service ug ilahang product. Yan amo ang gamit pud diri ang mga kahiyol kay dira sa manukan ug sa kandingan kay solar pod. Nara mga kahiyol, pakita nako ha.
Mao na isa sa ilang produkto mga kahiyol. Isa sa mga affordable o quality kayo nga produkto nila mga kahiyol. Solar ni siya.
300. 300 watts na ni siya mga kahiyol. Inani.
Hayag na kayo, bisag isa lang kabuok ani sa inyong balay, then burn out goods kayo.
Goods kayo. Oh.
Dapat sila yung mga pwede nga automatic solar nga solar power na bro.
With solar panel.
Pwede ka maka-charge, pwede na lights nga mapalit lang nimo sa affordable nga kuan og barato nga presyo.
Oh. Presyo. Sila na siya ikuan.
I-inquire lang mga kahiyol sa ilahang page mga kahiyol, Digo Solar.
Digo Solar, Digo Solar. Ibutang lang nako ang link sa comment section mga kahiyol ha. Tapos ang kani mo ni siya iyang board mga kahiyol oh.
Yang solar panel mga kahiyol.
Solar panel. <laughs> Mo ni siya. Mo na siya mga kahiyol ang iyahang board. Iyahang kuan. Duha na siya kabuk mga kahiyol, ang isa kay gamay. Nasa balay ang kuan niya, ang iyahang sa tawag ano halo, kinani oh.
Yang
Iyahang light. So mo lang to mga kahiyol. Kay magkuan nami kanang prepare nami sa Bastonero Plus nga among ikuan sa mga manok-manokerns. Arang mga manok-manokers mga kahiyol oh. <laughs>
mao sa katubigan dito malo.
Eh. Haman.
Iya,
Ano ka na? Ato lang ko nagkon sipon ba na? So amo siyang gibahugan daan mga kahiyol, nag-dry lang sa ami karon kay magkuan man mi og kanang pangpurga sa ilaha para paspas sila moinom og tubig. So amo lang sa silang gi-dry karon. Buha. <laughs> Unyang gabi or unyang hapon, sa ilang panihapon, so amo na silang i-wet. I-mix na namo sila mga kahiyol. Karon lang buntag, amo siyang i-dry kay para paspas silahang consume sa tubig. Kay magbutang man mi og basket ang pampurga nila.
Dara mga kahiyol, oh. Kuan siya? Isa ka sachet, isa ka galon. Upat lang ka sachet atong timplahon kay init man. Mao ray gwapo i purga kay init ang panahon.
Goods ang panahon ron mga kahiyol, oh. Init-init jud.
Ah, mga kahiyol. Butang nato na diri mga kahiyol. Moinom na sila na mga kahiyol.
Tapok ana mga kahiyol. Dapat manggod kung magpurga ka mga kahiyol, dapat uhaw gid kay sila mga kahiyol. Kanang kuan ba para dali ra gid nila ma-consume ang imong gibutang nga pampurga. Mas pare ko sa sulod.
Mao siyang sunoy mga kahiyol, atong Rhode Island nga sunoy.
Kahiyol. Atong update sa katong atong gi kuan mga kahiyol, gi treatment. Ah, mga kahiyol, gawas na siya kiya ha.
<laughs> Good sa iyang mata. Wala na naghubag.
Wala na naghubag iyang mata. Tao na to. Wala na ba sipon? Kaya mga kahiyol, wala na.
Limpyo na yung baba.
Limpyo na. Gamay na lang sipon diri sa ilong. Wala ikalima ka adlaw ni. Wala kabot 1 week. 5 days nga treatment.
Wala gyud kahubag yung mata oh.
Wala jud kahubag. Ang katong isa ka gamay kayo na mo kasayab no. Minggawas po to kaniya.
Wa na pud aha na ka to.
Wala na po, asa na po to nag kuan.
At Ato oh. Ito mo. Oh.
Kare paimnon gyapon na to gamay ay gipanuhik din.
Kuha na siyang painom ng
Painom gyapon tag 10 ml mga kahiyol, kinapa man gyapon ko ano.
Wa siya sipon.
Sabay sipon niyang ilungan.
Wa di uy. Di na tuhika ang Huy. Kaning pabuhan eh. <laughs> Hoy!
Eh, nagawas din sila kay nakasulod na kuan.
Ay nakasulod nga.
Nasulod na salbahis ba. Atong i-continuous nga kuan.
Para 7 days na. Kaon siya.
Gamay.
Pero good sa iyang ano, good sa iyang naong.
So iyang kuan panglawas baskog na. Wala, maglakaw-lakaw na di pareha atong niagi nga maghinuktok ra. Ya palakaw-lakaw na sa nato ni ron kay gwapo man panahon para maka-exercise po siya. Makapangakha. Kay kaya naman niya.
Tara na, ka 5 day nga update.
Shout out po dahil mga kayol sa akong pamilya da sa Bongabong mga kayol. O nagpa-shout out po to akong gwapo nga igagaw ah. Si Dugibdo, shout out bay. O mga igagaw na ko na, shout out inyo tanan og mustamos. O akong gwapo nga amigo pod sa trabaho pa ko sa mga inasal na. Eh pinakagwapo rin sa Davao City ni. Eh Chuck Barcelona. Boss amo manager, mustamos. Og katong mga kauban ako sa Chinmas da, mga amigo nako. Daghang salamat og mustamos mo tanan da, hinaot. Goods tanan, amping tanan. Og kato pong pinakagwapa na mga kauban na mga inasal sa una, turil ko. Si Mary Grace Dinuyo. Salamat kay Gang. Proud po ko. Salamat kayo. God bless sa inyo ha, amping mong tanan. Da mga kayol, kani siya mga kayol awa.
Itong unang ang Coryza.
Katong una nga gi Coryza mga kayol. Treatment na mo. Wala may hubag yung mata din ma kabuka-buka na usahay.
Na.
Oh.
Buka ate. Dili po niya ibuka.
Di pa niya buka ay kamera.
<laughs> Wala mo siya, shy type pud siya sa kamera. Tawa. Ibuka ba?
Wa na nagubag.
<laughs> Hindi man pud kay siya kuan basta front cam ba. Dili visible. Dili siya ma-focus ba. Ako siya sipon. Isog na kayo. Oh. Wala naman. Pero wala na naghubag iyang mata.
Nagyapon buka gyapon.
Ay, oo. Pero iyang mata, mga kahiyol, kay mobuka na gid siya. Na dili na pud siya hubag. Nya, naa gid siya kuan pud ang katong butang namo nga asin ba. Ug naa pud siya puruhan nga katong butangan Kim!
Kim.
Tangan gyapon nato siya katong asin. Ang gidilute nga asin.
Atong isa. Ah, kuan.
Ah, man na. Ay, pero oh, buka na niya.
Ano?
Kuha na.
Kani mga kayol. Klaro na jud ni siya nga makabuka na. Oh. Tawa.
Oh, mabuka na niya yung mata. Kita ninyo, mga kahiyol? Oh.
Oh.
Wow.
Tong niagi di jud na siya kabuka.
Di niya mabuka ni sa itong niagi, mga kahiyol, oh. Itong niagi. Karon wala di mabuka na niya tapos di na pud kay siya hubag. Gyapon gyapon na gyapon. Ang pabo ba nanulod?
Maon.
10 ml gyapon namang gipainom sa ilaha. Tapos ang iyang mata.
Kani
Di ako dapat yung
pasirita na nimo aning asin og tubig mga kayol.
Bana-bana lang ng asin niya, mga kahiyol.
Mga 1 tablespoon isa kay ngunani.
Oo. Uy.
Dako jud tabang siguro ang kuan kay nawala man iyang kuan. Di man siya makabuta, di man siya makadaot. Kay daot naman daan.
<laughs>
Wala mga kayol, atong update mga kayol. For today's video mga kayol, mga to ang kanang content mga kayol, mga to atong update.
Update.
Pamahog ayun.
Bas bastonero.
Purga tag bastonero then update sa katong atong gipang kuan tambalan.
Goods.
Oh. Ginahan mo ingon ng mga content mga kayol, mga kinabuhi sa bukid, kinabuhi sa pinobre. Mao na pobreng itom og leader sa mga sigbing itom.
Pobreng itom. <laughs> Leader sa mga sigbing itom. <laughs> Og mao lang ta, mga kahiyol. Salamat sa inyong pagtanaw. Kung nagustuhan niyo among video, please follow, like, and share. Tapos subscribe mo sa among YouTube channel, mga kahiyol, ReVa's Vlog. Ang link nasa comment section.
Bye-bye mga kayol, God bless.
God bless!
Og amping tang tanan.